Pagkatapos magpakilala ni Bjorn ay nagpakilala na rin sa kanya ang tumatayong leader ng Jarwi clan sa expedition na ito. Siya si Iraz Maglain, isa sa vice captain ng Jarwi clan. Nais malaman ni Iraz kung paanong nalaman ni Bjorn na target nila ang Orc Hero Essence. Sinabi naman ni Bjorn na wala siyang konkretong ebidensya at hinala niya lamang ito. Natataka naman si Iraz kung paanong nakutubon sila ni Bjorn gayong top secret mission nila ito. Naobserbahan lang ni Bjorn ang lahat. Sa una pa lang ay naghihinala na siya kung bakit ang isang napakalaking clan na tulad ng Jarwi ay bumaba dito sa ikatlong palapag at nagsimulang bakuran ang orc habitat. Nang makita niya rin na napakaraming supplies ng mga ito ay mas lalong lumakas ang hinala niya. Dahil malabong magdala sila ng ganitong karaming supplies kung ang essence lang ng Great Orc Warrior ang habol nila. Sa mga factor pa lang na ito ay nahulaan na ni Bjorn ang tunay na pakay ng mga tiga Jarwi clan. Ang 5th rank monster na Orc Hero. Ito ay isang uri ng hidden boss na masasummon mo lang kung mag-o-offer ka ng 777 magic crystal na nagmula sa Great Orc Warrior sa altar na makikita sa gitna ng Orc Settlement. Kaya naman napakarami nilang supplies ay pwedeng makaharap nila ang Orc Lord sa halip na Orc Hero kung sila ay papalarin. Dinagdag pa ni Bjorn na kaya siguro sila maraming supply ngayon ay nabigo silang makaharap ang Orc Lord. Napapaisip naman si Iraz at medyo nagtataka dahil ngayon lang siya nakakita ng ganito katalinong barbarian. Pero hindi na ito ang tamang oras para mag-isip pa siya ng kung ano-ano. Kinakailangan na nilang kumilos kung gusto pa nilang mabuhay. Binati niya si Bjorn dahil nabasa niya ang mga plano niya. I believe siya rito lalo na't isa itong matalinong barbarian. Gayunpaman ay hindi pa rin siya nakakasiguro kung si Bjorn na ba talaga ang hinahanap niyang magliligtas sa kanila sa sitwasyong ito. Tinanong niya ito kung ano ba ang pwedeng maging dahilan kung bakit siya ay nararapat niyang pagkatiwalaan. Si Bjorn ay isang barbarian na may immortal seal na bagay na bagay para maging tank. Bukod pa dito ay meron siyang vampire essence na dilang mula sa isang normal na vampire kundi sa isang duke na vampira na Rupture Guardian pa. Dahil sa essence na ito magagawa niyang mag-heal ng kahit anong klaseng injury ng mabilisan. Meron din siyang essence ng Corpse Golem at ang pinakamagandang passive skill na pain tolerance ang nakuha niya mula dito. Dahil dito ay kayang lumaban ni Bjorn habang umiinom siya ng potion. Pinahinto na siya ni Iraz sa pagpapaliwanag at mukhang hindi na niya kailangan pang marinig ang iba pang sasabihin ni Bjorn.
Tuwang-tuwa siya na tila nakakita siya ng isang rare na item nang malaman niya ang build ng ating bida. Tingin niya ay masyado ng advance si Bjorn para sa ikatlong palapag kahit ikumpara siya sa natitira nilang dalawang warrior na buhay ay malayong malayo na si Bjorn kahit na mas advance pa ng grade ang mga ito. Pumayag na si Iraz sa gusto ni Bjorn. Handa siyang mag-invest sa barbaryang ito kahit ngayon pa lang niya ito nakikita. Bukod sa wala na silang choice ay wala na rin silang makikita na adventurer dito na kasing lakas ni Bjorn. Pilit namang tumututol ang kuya ni Misha sa gagawing desisyon ni Iraz. Pinanto niya na isang kilalang tao ang nag-request ng essence at hindi ito ganoong kadaling makuha. Di pa man siya tapos sa pagpapaliwanag ay pinatigil na siya ni Iraz. Madali lang naman daw silang makapagpapalusot ay magsabing wala silang nakuhang essence. Para kay Iraz ay mas importanteng mag-invest ngayon kay Bjorn at pataasin ang tsansa nilang makasurvive. Mas mahalaga para sa kanya ang buhay ng kanyang mga kasamahan kesa sa essence kahit pa napaka-rare nito. Halo naman ang reaksyon ng mga natirang Tiga Jarwi clan. Ang iba sa kanila ay nanghihinayang dahil pinagpagyaran nilang kunin ang essence, ang iba naman payag kung ito lang ang magiging daan para makaligtas sila at makabalik sa kani-kanilang pamilya. Inutusan na ni Iraz ang kuya ni Misha na kunin ang essence. Tutol man ay wala na itong nagawa dahil ito ang ipinag-utos sa kanya. At ganun na nga natapos ang unang phase ng pagsugal ni Bjorn. Merong tatlong orc heroes na pwede mong masummon sa pag-aalay ng mga crystal sa altar sa gitna ng orc settlement. Ang bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng kani-kanyang mga pangalan o tinatawag na named monsters. Sa madaling salita ay higit na advance ang mga orc na ito kumpara sa mga pangkaraniwang mga orc. Meron silang mga kakayahan at skill na talaga namang magpapahirap sa kung sino mang makakaharap nila. Sa sobrang lakas ng mga halimaw na ito ay kinakailangan mo talaga ang isang assault squad kahit na 5th rank monsters lang ang mga ito. Hindi ka rin pid pakampant dahil kailangan mo ding magdala ng madaming supply dahil bukod sa tatlong orc hero ay pwedeng isang orc lord ang lumabas. Pinaniniwalaan ng marami na ang tatlong orc hero na ito ay magkakapatid. Bawat isa naman sa kanila ay may tsansang mag-drop ng magkakaibang kulay na essence. Si Danish ang nagtataglay ng pulang essence at may skill ito na Shout of Passion.
Habang si Velta naman ang nagtataglay ng asul na kulay ng essence na may skill na Flag of Fighting Spirit. At ang huli, si Targas na nagtataglay ng berdeng essence, na siyang nagtataglay ng skill na ninanais makuha ni Bjorn. Isa rin ito sa sinugal ni Bjorn. Hindi niya alam kung anong klaseng Orc Hero Essence ang hawak ng Jarwi Clan. Nang matanggap naman ni Bjorn ang essence ay laking tuwa niya na nagbunga ang pagsugal niya dito. Sakto na ang green essence ang nakuha ng mga tiga Jarwi Clan. Di siya makapaniwala na napakaswerte niya. Kaya't di niya mawala sa kanyang isip na may mangyayaring masama dahil kanina pa sa kanya umaayon ang tadhana. Na-absorb na ni Bjorn ang Orc Hero's Essence. Unti-unti na itong humahalo sa kanyang soul. Ang kanyang strength ay tumaas ng 70 puntos, 35 puntos naman sa agility, 40 sa fighting spirit at 20 puntos naman sa physical resistance. Pati ang tigas ng kanyang buti ay nadagdagan ng 30 puntos. Nagtagumpay na si Bjorn sa mga pinaplano niya. Pagka-absorb niya ng essence ay agad na niyang naramdaman na para bang may kumukulong lakas na nagmamula sa loob niya. Iniisip niya kung bakit siya nagkakaganito. Pakiramdam niya ay nangyayari ito dahil malaki ang tinaas ng fighting spirit niya. Para siyang nahay sa biglang pagpasok ng mga stats. Gusto na niya kaagad itong subukan para mawala ang panginginig niya. Napansin naman ni Iraz na tila di na makapagtimpi si Bjorn kaya't pinapakalma niya ito. Di man halata ay nasa katinoan pa rin naman si Bjorn. Sinabihan siya ni Iraz na tanggalin na niya ang lahat ng kanyang suot na items dahil masasayang lang ito sa oras na gamitin na niya ang bagong skill na nakuha niya. Binigay din ni Iraz kay Bjorn ang lahat ng scroll at potions na pwedeng makatulong upang mas lalo pang mapataas ang stats niya. Ikinatutuwa naman ito ni Bjorn dahil para sa clan na kakakilala niya pa lang ay napakagalante ng mga ito. Iniabot na niya ang lahat ng kanyang kagamitan kay Misha. Inatasan niya itong ingatan ang mga ito. Nagsimula na si Bjorn sa paggamit ng mga scrolls. Isa-isa na niya itong pinunit para ma-activate ang mga buffs nito. Sabay-sabay na niya ring nilaklak ang mga potions na bigay sa kanya. Lahat ng ito ay may iba't ibang epekto o dagdag na stats para sa kanya. Dinasalan at nagbigay buffs na rin ang mga natirang priest sa kanya na siyang nagpataas ng regeneration at aggro stats niya. At ang huli, ang Master of Blood na skill ni Bjorn. Maalam si Iraz at alam niya na may skill na ganito si Bjorn dahil meron siyang essence mula sa isang vampire. Alam niyang magandang makuha ni Bjorn ang skill ng kuya ni Misha kaya't inutusan na niya itong mag-alay ng dugo kay Bjorn. Hiniwa na ng kuya ni Misha ang kanyang bisig at ipinainom na ito kay Bjorn.
Nakuha na ni Bjorn ang skill na Unholy One mula sa kuya ni Misha. May kakayahan ang skill na ito na pataasin ang performance ng lahat ng active skill ni Bjorn ng 150%. Napansin ni Iraz na namumula na ang mata ni Bjorn, indikasyon na nakuha na niya ang skill na Unholy One. Sinabihan na niya si Bjorn na pwede na silang magsimula at handa na rin ang kanilang hanay. Sinang-ayunan naman ito ni Bjorn at nagsimula na siyang mag-concentrate. Iniisip niyang maigi ang skill na nakuha niya mula sa Orc Essence. Giant Growth, paggamit ni Bjorn ng skill na ito ay unti-unti na siya kaagad lumaki. Unti-unti na ring nawasak ang kanyang natirang kasuotan. Ito ang dahilan kung bakit niya pinaghuhubat ang kanyang mga items kanina. Tuluyan na ngang naging higanti si Bjorn. Kasabay nito ay tumaas din ang kanyang mga stats at lumakas din ang kanyang aggro. Sa paglaki niyang ito ay naging gatuhod na lang niya ang ibang adventurers. Ang masaklap lang ay napunit ang lahat ng suot niyang damit at tumambad sa lahat ang kanyang hubad na katawan. Natulala ang lahat sa laki ni Bjorn, di naman maiwasan ni Misha na tumingin sa hubad na katawan ni Bjorn. Magkahalong gulat at takot ang naramdaman ng lahat. Inutusan naman ni Iraz ang kanyang mga kasamahan para kumuha ng pwedeng maipangtakip ni Bjorn sa kanyang sarili. Isinuot na ni Bjorn ang tinipong saplot para sa kanya. Hindi na niya rin hinubad ang kanyang kalasag dahil makatutulong din ito kahit papaano. Ngayon ay handang-handa na siya na harapin si Riakis. Bago umalis ay tinanong siya ni Iraz kung makakaya niya ba itong gawin. Meron lang siyang 30 minuto para tapusin ang misyon niyang ito. Buong kumpiyansa namang sumagot ng oo ang ating bida. Tiwala siya sa kakayahan niya at sa mga tulong na kanyang natanggap. Vihela, isinigaw ni Bjorn ang pangalan ng deity na sinasamba ng mga barbarian. Agad na siyang tumakbo sa unahan upang maging gabay ng lahat ng adventurers. Pakiramdam ni Bjorn ay kaya niyang gawin ang lahat kahit na ang imposible. Inutusan ni Iraz ang lahat na sundan si Bjorn. Magsisimula na sila ng rally palabas ng skill na ito ni Riakis. Nagsunyaran ang lahat at nagtago sa likuran ni Bjorn. Sa likuran niya ay sumusunod si Misha at ang 23 na miyembro ng Jarwi clan, kasunod din ang natirang 40 adventurers. Ngayon ay hindi lang mga kagamitan ang sinuko nila. Pati na rin ang kanilang mga sarili ay inalay nila kay Bjorn. Lahat ng kasama sa rally na ito ay tinatakan ni Bjorn ng skill niyang Sacrificial Seal. Ang skill na ito ay pinapataas ang stats niya base na bilang ng taong kanyang natatakan sa loob ng 100 metro. Sa sobrang lakas ngayon ni Bjorn ay di na niya maiwasan ang kanyang instinct na mangwasak ng anumang bagay. Mabuti na lang at di niya kailangang magpigil sa makakaharap niya ngayon.
Nakangiti si Bjorn habang tumatakbo na para bang nawawala na siya sa katinoan. Agad na niyang sinalubong ang mga kalaban. Agad niyang nakaharap ang mga clone ni Riakis. Di man ito kasing laki ni Riakis ay malalaki na rin itong may taturing. Pero higit pa ring malaki si Bjorn kumpara sa mga ito. Inatake na niya ang mga ito at madali niyang nag-api. Gumana naman ang skill ni Riakis na Hatred, isang chaos type skill. Para itong reflect damage kung saan babalik sa'yo ang dinamage mo sa iyong kalaban. Gayunpaman ay wala nang pake si Bjorn dito. Patuloy niyang inatake ang mga clone ni Riakis. Ito ang importansya ng mga tank lalo na sa paglabas sa skill ni Riakis na Crevice of Evil. Kada atake mo kasi sa mga clone ni Riakis ay nagse-self-destruct sila. Sa lakas ng skill na ito ay nakakaramdam pa rin si Bjorn ng sakit kahit na napakataas na ng kanyang pain tolerance. Gayunpaman ay ang kailangan lang protektahan ni Bjorn ay ang kanyang puso dahil hanggat sa buo ito ay patuloy siyang magre-regenerate dahil sa skill ng Vampire Essence. Laking pasasalamat niya na nakuha niya ang skill na Source of Darkness noon sa Rupture. Ang lahat ng malalambot na karakter kahit na gaano pa kalakas o kagaling ang mga ito ay walang silbi sa sitwasyong ito. Pinagsabihan ni Iraz si Bjorn na huwag masyadong umatake ng napakaraming clone ng sabay-sabay. Hindi naman ito maiwasan ni Bjorn dahil sa lakas ng aggro niya ay sabay-sabay itong umaatake. Ang skill na Gigantification ay nagbibigay din ng malakas na aggro sa kung sinong gumagamit nito. Mas malaki mas malakas ang aggro at dahil isang barbarian si Bjorn lahi na likas na malalaki e doble-doble ang bigay na aggro stats ang kanyang natanggap. Ngayon ay nasa perpetual provocation mode na si Bjorn. Ito ang dahilan kung bakit ang mga adventurers na nasa kanyang likuran ay ligtas na nakapagtatago. Tumulong din sa pag-atake ang kuya ni Misha. Inatake niya ang isa sa mga clone at kanya itong nag-api. Pero di pa man siya nakakagalaw ay naramdaman na niya kaagad ang balik na atake sa kanya mula sa clone. Humingi siya ng tulong mula sa mga priest at sinabing kailangan na niyang ma-heal. Nang makita naman siya ni Bjorn ay agad siya nitong pinagalitan. Sinabihan niya ni Bjorn na huwag nang lumaban at mai-injured lang siya. Pinapa-atres na niya ito at siya na ang bahala sa lahat. Naasar naman ang kapatid ni Misha dahil tila nababalewala na siya. Kinakailangan ni Bjorn na siya lang ang nasa frontline. Dahil gusto niyang bumaba ang buhay niya sa 50%.
Dahil kung magagawa niya ito ay lalabas ang passive skill ng Orc Hero Essence. Ang Hero's Path, ang skill na ito ay may kakayahang pataasin ang lahat ng resistance at tolerance ng isang karakter sa oras na manggalahati ang buhay niya. Ito ang skill na gusto talagang makuha ni Bjorn sa Orc Hero Essence. Dahil pinapataas nito ang depensa at iyong survivability ng 50%. At kung bababa pa sa 20% ang iyong buhay ay mas lalakas pa ang effect ng skill na ito. Para magamit niya ng maayos ang skill na ito ay sinabihan ni Bjorn ang lahat na siya lang ang dapat na nasa unahan. Siya lang ang sasalo ng lahat ng damage ni Riakis sa grupo nila. Muli na silang nagpatuloy sa kanilang rally sa pangunguna ni Bjorn. Napansin naman ng High Mage ng Jarwi Clan na nalipat na sa likuran ang kapatid ni Misha. Siya si Hernesian, ang High Mage ng Jarwi Clan, second in command sa expedition nilang ito. Natutuwa siya sa naging desisyon ni Iraz na ilagay ang kapatid ni Misha sa likurang hanay. Dahil anumang oras ay pwede silang mambush dito. Hindi naman ito tanggap ng kapatid ni Misha. Carlstein, siya ang nakatatandang kapatid ni Misha. Isa sa mga mahilig mang-api sa kanya dahil tinuturing siya nitong halfling. Hindi niya matanggap na ito na lang ang kaya niyang magawa ngayon. Gustuhin man niyang lumaban ay hindi niya kinakaya ang reflect damage ng mga clone. Kaya siya napa-atras sa likurang hanay na parang hanghang. Saglit lang siyang napadpad sa frontline pero napagtanto na niya kaagad na hindi siya nabibilang doon. Ang taong nasa frontline ngayon ay hindi muna basta-basta matatawag na normal na adventurer. Unti-unti nang nagbabago ang tingin ni Carlstein kay Bjorn. Nung una ay akala niya ay isa lang itong stupidong adventurer dito sa ikatlong palapag na kasamahan ng kanyang halfling sister. Akala niya ay isa lang itong normal na barbarian na walang nagawa nung pinalayas nila sa orc settlement. Kahit na meron itong pain tolerance at isang tank hindi gaya niya ay nagugulat pa rin siya kung paanong nagagawa ito ni Bjorn ng walang pag-aalinlangan. Alam niyang walang tatalo sa taglay na katapangan ng mga barbarian pero naiiba si Bjorn dahil bukod sa matalino ito ay napakalakas ng loob nito. Hindi nahahadlangan ng kanyang matalas na pag-iisip ang instinct niya sa pakikipaglaban. Tingin ni Carlstein ay napakalaking asset ni Bjorn kung mapupunta ito sa clan nila. Mukhang magaling talagang kumilatis si Iraz ng kakaibang talent, hindi niya inaasahan na magagampanan ni Bjorn ang role niya nang hindi lang basta maayos kundi napakagaling pa. Lahat ng adventurers ay pinag-uusapan na si Bjorn. Inaalam nila kung may nakakikilala ba dito. Pakiramdam nila ay sikat na karakter si Bjorn sa Rafdonia. Bilib sila sa angking tapang nito at tila wala itong takot sa kamatayan.
Hindi nila maisip kung anong pwedeng nangyari sa kanila kundi dahil kay Bjorn. Tinatanong nila si Misha dahil siya ang kasamahan nito. Wala naman siyang maisagot dahil bukod sa pangalan lang ang alam niya dito ay saglit pa lang sila nagkakasama. Tingin naman ng High Mage na si Hernesian ay parang reincarnation siya ng barbarian hero na si Vulcan. Wala naman ang pake si Carlstein kung anong pangalan ni Bjorn dahil nakasisiguro siya na pagtapos nito ay kikilalanin siyang bayani ng nakararami. Unti-unti na nilang nakikita ang liwanag. Ang wakas sa kadilimang hatid ni Riakis.